So what's up sa inyong lahat mga kapare? So ito, panoorin po natin. Grabe, napaka-intense po ng tagpuan na ito kung saan kapwa pulis at mga kainuman nga nito ang nakabangga nga po ng mga kapulisan po natin bilang pagpapatupad po sa no dito po sa aming lungsod. Syempre, pinapakita lamang po dito ng local government po ng Pasig, especially po no sina Mayor Vico at ang lahat ng mga pamunuan ng Pasig na dapat ipatupad no yung nakasaad, na dapat ipatupad kung ano man ang kinakailangan at dapat wala tayong sasantuhin kahit kaibigan man natin, 'di ba? Kahit kaibigan, kamag-anak, kung nagkamali, kabaro man natin, ampulan natin kapag nagkamali, hulihin natin. Pero bago po tayo magpatuloy, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Yun lamang po. Tara!
Okay, aresto yan! Okay. Ano? Ikaw yung pulis, ha? Asa yung pulis? Ano po? Sumasama. Pulis ba to? Pulis ka ba? Hindi mo akong pulis. O, sige. Ha? Gusto mo ba? Okay, pag nabalik ang pulis, tingnan natin kung ano magiging problema mo sa akin, ha? Pulis to? Hindi. Pulis.
Nahuli at sinabon pa mismo ang isang pulis matapos lumabag sa ordinansa sa isinagawang Oplan Bulabog ng Substation five sa Barangay Pinagbuhatan, Sabado ng gabi hanggang Linggo ng madaling araw. Ayon sa ulat, itinawag ng isang concerned citizen ang grupo ng kalalakihan na nagiinuman sa kalsada at nakakaabala umano sa mga kapitbahay. Pagdating ng mga operatiba, inabutan ng grupo na pumasok sa loob ng isang kainan.
Sinasabi ng barangay, Brad.
Labas muna kayo saglit. Kausapin lang kayo.
Hindi, titigilan talaga. Brad, eto Brad, ha? Nasa iyo yan. Baka mag-disobedience tayo rito. Kung gusto niyo ng laban na ano, tige, bahala kayo. Pero isa-isa yung kukunin kayo dyan.
Dapat kasi makinig tayo pag merong ordinansang pinapalabas ang local government ng ating o ang ating gobyerno sa ating lungsod, 'di ba? Para walang hulihan.
Bayan pati, bahala kayo. Get mga bahala, responde! Hey, aresto! Yan, aresto na to. Ano? Aresto na tayo? Go!
Lumabas kayo, lumabas kasi kayo, lumabas muna kayo. Lumabas na kayo. Para wala problema. Wala namang problema yan eh.
Tingnan mo sa akin, Brad. Brad, tingnan, nasa iyo kung ano gusto arestuhan.
Una tayo Magkakaproblema pa kayo lalo. Kaya lumabas na kayo. Sumunod na kayo. Meron ba, meron bang tropa dyan? Meron bang pulis dyan? Sino pulis dyan?
Tum- tumaas kamay kasi sino pulis dyan?
Ano ba ba?
Lumakas muna kayo dito.
Ha?
Kabilang sa mga violators ang isang pulis umano na agad sinabon ng commander dahil hindi magandang ehemplo at tinuluyan pa rin bigyan ng ordinance violation receipt.
Basa ko ng violation nyo. Dito, dito, dito lahat. Dito, halika, dito. Ilabas nyo, di ba pinasok nyo? Sige, oh, sige. Brad, ha, ang violation nyo, ha, drinking nga ng public spaces, ha. Nice. Ayan.
Hindi naman po lahat dito
Oh, sige. Brad, Brad.
Grabe no, ang tapang ng commander. Dapat ganyan yung mga kinakailangan natin, yung matapang na commander. Pero sana no, yung katapangan ni sir hindi lamang sa harap ng media, kundi off-cam, on-cam, no, wala mang media. Kung kinakailangan ipakita ang katapangan, ipakita po natin. So ako po ay saludo dito kay sir na sa ginagawa niya na hindi niya sinasanto kahit yung kanyang bata na pulis, no. At hoping po na sana ginagawa niya ito sa lahat ng bagay, sa lahat ng pagkakataon, may media man o wala. At ganong klase mga pulis ang magandang ehemplo yung kinakailangan natin para sa paglinis ng hanay sa kapulis. Uh, yun, thankful po at ginagawa na po ito ng aming lungsod ng Pasig. Uh, nagpapatupad po sila ngayon ng ordinansa para po dito, especially po sa barangay Pinagbuhatan kasi yan po ang pinakamalaking barangay dito po sa aming lungsod Pasig.
Brad, kami nag-uusapan. Nakita kayo, Brad.
Hindi, nakatambay lang po. Yung alak po namin nasa loob po, sir.
Nasa loob, sir. Ano talaga?
Imposible maipasok namin yun, sir.
Kaya nga, handali lang, Brad. Handali, ha? Kaya nga, Brad, handali mo na. Handali lang.
Teka, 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 teka. Parang wala lang din silbi yung blur kasi nakita pa rin naman yung mukha nila, no? Yeah, kitang-kita pa rin yung mukha nila. Although privacy kasi ito, privacy kaya nila tinatakpan yung mukha ng mga nahuli kasi nga privacy, pero kita pa rin eh.
O, dito sabihin na, okay! Ha? Ito. Okay, arresto yan! Okay. Mano? Ikaw yung pulis, ha? Asa yung pulis? Ano po? Gusto mo tawag?
Pulis ba to?
Nasa yung cellphone ko, boss?
Pulis ka ba? Gusto mo ang pulis? O, sige. Ha? Gusto mo ba? Okay, pag nabalik ang pulis, tingnan natin kung ano magiging problema mo sa akin, ha? Pulis to? Hindi. Pulis. Ilan taon ka na serbisyo? Kailan ka graduate? Graduate ka na ba? Oh, saan ka naka-assign? Oh, saan doon? Oh, saan? Sino yung ng Barbosa? Oh, sino yung deputy? Sino? Sino ang major doon? Hindi mo na kilala. Ano yata? Ikaw ba naniniwala ka ba kung naka-assign ka sa Barbosa? Kilala mo siyempre, di ba? Kung ikaw, saan ka nandidebate ng pulis, ha? Ibahin mo ako, ha?
Sinasabi natin, hindi magandang halimbawa yan eh. Hindi magandang ehemplo sa mga tao na is, ikaw ay isang pulis pero ikaw pa'y nanguna sa paglabag, no, ng mga violation. Dapat ikaw nagpapatupad. Isa ka sa mga nagpapatupad niyan. Dapat isa ka sa mga dapat na sumusunod niyan. Kung tropa mo yon, pagsabihan mo, pare, bawal tayo mag-inom dito. Pare, may ordinansa sa City Hall na pinagbabawal na yung mga ganito. Pare, bawal yan. Pare, pulis ako. Pwede ko kayong hulihin. Eh kaso ang nangyari, pare, tara, inuman tayo. Wala akong pakialam sa ordinansa na yan. Inom tayo. Pulis ako, akong bahala. Yan yung mga tiya, i-, yan yung mga tinatawag po nilang mga sigang pulis, di ba? Na walang kinakatakutan na porket pulis, aba, ikaw na ang nanghuna sa paglabag, no? Sa batas na dapat pinapatupad mo.
Kailangan mo yan, ha? Benta ka sa akin. Mga kasama mo, di ba? Kasi ikaw, nagagaling-galingan ka. Pinapalabas mo, sinungaling. Dali, hawakan niya mo. Dali mo sa barangay yan, dali mo yan. Kung pag-ibig ka, dali sa barangay yan. Pero pag hindi, ano yan, disobedience yan. Unjust vexation. Hawakan niyo, hawakan niyo. Bok! Hawakan niyo, are, hawakan niyo, are. Huwag yung bitawan niya, ha. Hawakan niyo.
Pinamunuan ni Police Major Emil Garcia, hepe ng Substation five, kasama ang iba pang kapulisan at ang Barangay Security Force ang operasyon. Layunin nitong suportahan ang anti-criminality campaign ng Pasig City Police at tiyakin ang mahigpit na pagpapatupad ng mga city ordinances sa Pasig City. Sa kabuuan, mahigit isang daang individual ang nasampulan at nabigyan ng O V R sa magdamag na operasyon. Kabilang ang mga naninigarilyo sa pampublikong lugar, ganun din ang pag-inom sa kalsada, half-naked at mga curfew violators. Pinatitibay ng Oplan Galugad ng Pasig City Police ang kanilang mensahe na walang lusot ang sinumang lalabag sa ordinansa, mapasibilyan man o kapwa alagad ng batas. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig. Balita.
Patay tayo dyan, pre. Hindi pa tayo nagtatagal sa serbisyo pero mukhang napurnada yata. Dapat maging lesson yan. Dapat sumunod tayo sa mga batas na pinapatupad sa bawat lungsod.
O maging sa buong bansa. Tayo yung pulis tapos tayo pa yung isa sa mga lumalabag. Yun lamang po mga kaparing, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Yun lamang po. Bye.